Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagkaroon ng interview si Kuya Roel kay Kalingap Tata. At doon ay marami siyang sinagot na katanungan na talaga naman nakapagpakilig sa mga manonood o viewers nila.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Sabi ni Kalingap Tata, anong naramdaman mo Roel na kilalang kilala ka na talaga at yung love team niyo ni Reychelle? Sumagot naman si Kuya Roel at sabing, nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta and sobrang thankful po ako sa lahat ng mga magagandang comments at feedback.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanan?
Dagdag pa ni Kuya Roel sa kanyang sagot ay, sa mga nagsasuggest din po ay talagang tinatanggap po namin yung mga comments nyo and yung mga comments nyo ay nagpapa-improve talaga sa amin, lalong-lalo na po sa mga naka-experience na po ng mga sitwasyon namin at nagpapayo sa amin. Sobrang na-appreciate po namin na talagang pinapakinggan po namin kayo, kaya sobrang thank you po sa pagpapayo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido,
Sabi pa ni Kalingap Tata, grabe, napapanood na kayo Roel sa iba't ibang bansa ah. At grabe, ang galing-galing nyo daw umacting ni Reychelle, para daw kayong mga totoong artista. Pati mga taga-ibang bansa nanonood sa inyo eh. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, salamat po, hindi talaga kami napipilitan sa ginagawa namin at sobrang saya po namin dito. Kasi nakakapaghatid kami ng good vibes at napapasaya namin yung mga manonood, kaya sobrang thankful po kami sa mga viewers namin na sumusuporta.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Kuya Roel, lahat po ay ginagawa namin para mapasaya yung mga viewers namin and mapakilig sila. Kaya salamat po sa mga patuloy na tumatangkilik sa amin at hindi rin po nang babash. Kasi sobrang saya po namin na may mga sumusuporta po sa amin hanggang ngayon. Kaya maraming salamat po ng sobra. Grabe at sobrang thankful pala talaga si Kuya Roel sa mga nangyayari sa kanila ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Sabi pa ni Kalingap Tata kay Kuya Roel, alam mo Roel, si Reychelle talagang napakagandang bata talaga, no? Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, totoo po, talagang nagustuhan ko sa kanya ay yung maganda siya, matalino, masipag, at talagang masasabi mong family-oriented kasi gustong-gusto niya talagang tulungan yung papa niya, pati yung pamilya niya, kaya gusto niya makapagtapos. At talagang napakagaling niya po sa pag-aaral, achiever pa siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na Totohanin ang
Sabi pa ni Kuya Roel, kaya sobrang thankful din po ako kay Reychelle na dumating siya sapagkat dahil sa kanya ay marami na ding nakapagpasaya ng ibang tao, lalong-lalo na po yung mga viewers namin. Kaya sobrang salamat po sa mga positive comments at positive feedbacks nyo dahil sobrang sumasaya din po kami doon na nakakapagpasaya kami ng mga viewers namin. Kasi yun po talaga yung main na motive namin kapag nag-vlog kami. Yun po ay maghatid ng good vibes at syempre talagang makapagpasaya po ng mga manonood.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong kita mahal.
Tanong naman ni Kalingap Tata, di ba Roel, isa ka din sa mga nag-a-advise kay Reychelle? Sumagot naman si Kuya Roel at sabing, opo, tama po yun. Tinutulungan ko din po si Reychelle na ma-inspire. At marami rin po akong tinuturo sa kanya na iba. At lalong-lalo na po yung mga tinatanong niya sa akin, talagang sinasagot ko po yun.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Dagdag pa ni Kuya Roel, talagang tinutulungan ko po si Reychelle sa kanyang pag-aaral at mga advice ko sa kanya. Kasi po nakapagtapos na ako ng pag-aaral. Kaya kahit papano, yung mga pinagdadaanan niya ngayon ay talagang napagdaanan ko na po at handa akong tumulong at ibigay yung advice ko para makatulong sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sabi pa ni Kuya Roel, Talaga pong iniintindi ko po si Reychelle at sinasagot ko po yung mga tanong niya kasi hindi rin po biro yung pag-aaral. And ako po talagang naranasan ko na eh kasi nakapagtapos na ako ng pag-aaral sa pagtitiyaga ko. Naalala ko pa nga po dati na nung high school ako, nagbebenta lang po ako ng mga pagkain doon, chichirya, yung mga candies, para lang po may pantustos ako sa pag-aaral ko. At nung college naman po, nag-service crew pa ako sa Jollibee para po makapagtapos ako ng pag-aaral. Kaya alam na alam ko po na ang pag-aaral ay talagang kailangan may tiyaga. At nakita ko din po yun sa mga bunga ng pinaghirapan ko dahil nag-graduate po ako ng magna cum laude.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Hanggang dito na lamang po ang ating nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!